Sec Rex Gatchalian, paano naman po sir nawala ng bubong at dingding ang aming bahay? Hindi daw makakatanggap ng emergency cash transfer dahil ang makakatanggap lang daw po yung bahay na totally damaged o rumugpok gawa ng bagyong Opong. Para sa amin, hindi din po sila ang nawala ng bahay, kami din po. Kahit nakatayo pa ang bahay namin ay wala na din itong bubong at mga dingding. Bakit ayaw nila pagbigyan? Lahat naman po nakaranas ng bagyo, hindi lang yung totally damaged. Hi, ako si Rex Gatchalian. Ako ang Secretary ng Department of Social Welfare and Development o mas kilala niyong D S W D. Kung matatandaan nyo, nag-post tayo ng isang video bago tayo nagsimula ng emergency cash transfer sa Masbate. Ang sinabi natin doon, totally at partially damaged kasama sa ating programa. Kayo, kung nawala yung inyong bubong at dingding, nauunawaan namin na mahirap na gamitin yung tahanan. Nababahagi kayo sa partially damaged at matutulungan kayo ng ating pamahalaan sa pamamagitan ng financial assistance na naghahalaga ng five thousand pesos. Paano natin ito gagawin? Magtungo lang kayo sa inyong Social Welfare and Development Office sa inyong munisipalidad. Yan ho yung mga Social Welfare Office na natatagpuan sa loob ng mga municipal hall nyo at magpa-assess ho kayo para maisama kayo sa listahan. Huwag ho kayo mag-alala. Yung unang nakikita nyo na mga payout ngayon, pauna lamang yan. Marami pa hong darating na mga payout para masigurado natin na matulungan natin ang mga naging biktima ng bagyong Opong makabangon muli. Para sa karagdagang impormasyon, i-like at i-follow nyo ang Facebook account ng D S W D.